Maganda na naman ang mga person. Yeah, perfect. Ayan. Saan na naman tayo pupunta na? Lapuk. Lapuk na naman kami. Yes. Fresh lang. Ganda. Ay ganda. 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 Ay ganda. Yes. Adit-adit lang natin oo, madam. Yes. Madam. Yes. Apat na nga eh. Yes, nakakasip-sip-sip-sip lang tayo yes. dito, liyan. yes. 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 Ito mga ano lang tayo, mga sagsito. Oo. Oh, Nabubuhay tayo sa Thailand na? Oh, oh, ah. oh, oh. Kasi eh, sige nga, may ka ba dito? Exchange ka? May oh. pang-exchange ka ba? Wala. Ay, hello po. Halo-halo-halo. <laughs> Nay! Uy! Koreano! Huwag mo kasi kuya-birth Yes. Good yes. ka Yes, kasi evening na. Yes. Wala nang tayong Angela. Okay. Hey, kailangan natin dumikit. Ayun sila. Yes. Iyan, tayo na, tayo. Oo, oh, oh, malapit na tayo. tayo. Yes. Car job. Pidya tayo. Yes. Feel ko more love dito yeah. na. Kaso, what are you, oh. Pero more Ange sila. Yeah. Yes. Kasi yes. alam mo na maganda pa ba yan yung madam kasi Katseki tayo yun na Katseki! Hello mga Katseki! More show! Oh! More show on oh, na! Kandito kami sa Bicharoo Kasi Bicharoo ka Ano? Bicharoo mga katsek. Eh, may nagbablog oh. Uy. Ay, gagaw. Ano, treasure hunting. Ate, join tayo. Gagaw treasure hunting. Ah, uh, tayo na. Uy, map na. Kala ko kumakanta siya. Salita niya lang pala yun. Ang bilis. Ang bilis niya salita. Ano? Gusto na tumambay, ma. perfect ใไหสักสักตวค่ะขออนุญาตนหคะงกล้องนะคะไปวงพรมกันได้เลยค่ะวันนี้เราจะไปเ่าสุดไอ้ว่าวใช่ไหไอ้ไอ้ชาลดีปตอมาไดีปตอาัสักสักเด้ตัวมาเองชื่อลมาด Sunod-sunod lang tayo kay Madam, ha? Tapos sunod lang. Eh! <laughs> Ay, nakadikit-dikit lang, ha? Dikit-dikit lang. Yes, kahit wana mimi yan, eh. Ganda-ganda lang. na, yeah, yes. Kaya lilibre kita. Kaya lilibre kita. Siya lang? Kasi natin lalapang yung anak. lang? Siya sige, lilibre ko kayo. Ano? Eto. Hayo Ayaw nyo. Ayan, tulo-tulo na si madam. Madam, tulo-tulo ka madam. Ay, oo, oh, okay, madam. Adi, madam, oh, pwede, madam. Pwede, oh, madam, may gumagalaw na ano, kalabaw. Kalabaw ba yun? Ang ah. Ganda mo. Ang ganda mo. Kateki. Anong gusto ni Kateki? Si Kateki, nagtatakos na mag-isa. Yes. Ay, si Kateki. Kateki, yes. Yes. Ano nakita mo, ma'am?

mo. Wala nang hawakan na, na, lang namin Ay, pil ko para hawakan okay, lang natin okay. siya. Okay. Ah. <laughs> yes. <Yeah. laughs> Mamamat. Mahawalag. Lagan pa pala tayo dito. Kung nag-picture tayo, ma. Pa-picture. <laughs> <laughs> Ang si Tita Betch. Nasaan? Yes, Tita Betch. Tita Betch. Tita Betch. Ganda Tita Betch. Tita Betch. Ganda <laughs> Tita Betch, <laughs> Tita Betch. <laughs> Tita Betch. <laughs> oh. Yes. Tita Betch. Ay, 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 Ganda nyo. Hello, no, pero huwag yung gumagala. No. Oo, oh, huwag oh, tingin dirty yun. Mga kasayki, punta kami dito Nandito Dito ulit kami sa kahapon. Hindi ah, na naman kami, kain na naman ito na. Yes. Nang wa. Yes. Wa-anch. Oo, oh, wa-anch pero... Wa-pera. Wa oh, Oo, oh, oh, wa-anch. pero may... Watch and learn watch and learn Ito ang tricks natin. Mga tricksters tayo eh. Ito oh, ang galing oh galing eh. Oh, alam mo may pera nangunguna pa ye. <laughs> alam, may pera nang nguna pa ye. Ano? Pero kita sa iyo. Wala time? pa ganito. Kaya manila ka talaga. Okay. Wala nang okay. yeah. <laughs> wala ka sa ilo, eh, no? Nangunguna na lagi eh. Sabi mo teh, sabi mo. Hindi <laughs> pa <Paparinig> ka. Hindi pa ka. Ay, era. Era pa rin eh. Mahusa. Hahaha. Ano yung sticker? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yung sticker? Hahaha. Ipulong muna kaya. Ipulong muna. Dami 20. Wag kang ano. Okay. dito to. Ang tabi-tabang tabi nga. Pero alam na may gagastos siya natin ngayon. Diba? Yes may 20. Thank you madam. Ay 40 pala to. 40? Dalawa. Yes, itatabi natin. Or oh, magkakabili okay. dalawang tart. Oo, te. Yes! Ano, hindi, Itatabi ko to, te. Ayan, yung ibang bili mo, te. Uy, gano'n natin yung kamagdahan to. Yes! Can I eat this one? Eat, eat. Uh, thank you, thank you. You can eat everything. You want cheese? parang Cheese. Eat everything. Ate, eat everything. Tikim? Okay.

Ay do mami, yêu yêu yêu, đó yêu, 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 Ayan, yes. Oh, sorry. yêu, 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 Yes, yêu, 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 Ma-proud. Thank you po. Ay, ah, oh. uh, mangos, you know ito siguro nakataos yes, <laughs> yung kain. Natanggal ko na siya. sa mga nilalangay sa inyo. proud Mango stew rice. rice. Hindi ko lang tinitin pa yun. Yes, galing yung palinig. Ay, ayun yung kabuhat yun. Good rice, yeah. nipis. Ano lang ano yun? Yung basta yung sa ten. Parang suman. Suman. oh parang Parang suman.